Dalawin natin ang aking alaga. Pangalan niya is si Lola. So mga kababoy, yung alaga naming inahin ay 42 days na pong buntis. Yan siya. So, naghihintay siya na pakainin mamayang mga 5 p.m. pa. So, kung noon, dinadayet yung pagkain niya kasi nga bagong kasta. Ngayon, medyo ano na, dinadamihan na yung pagkain niya. So, kumakain siya ng 1 kilo per kain. So, pinapakain na siya ni husband ko ng 2 times a day. So, pag morning, 1 kilo, 1 kilo ng feeds. So, pag hapon naman, mga 1 kilo din. So, 2 kilo lang yung kinakain niya sa isang araw. Hi, Lola! So, yan yung pangangatawan niya mga kababoy. Yan pala yung pangangatawan ng inahin kapag bagong 42 days niya palang nabuntis. 42 days pa lang siyang buntis mga kababoy. So, yan yung forma ng kanyang pangangatawan. Yan. So, makikita natin na parang may bell-bell na. Ibig sabihin, in God grace. So, buntis na yung alaga namin. Hi, Lola! Gutom na yarn. Ang lahi ata nito mga kababoy is ano, Pietrain. <coughs> Duroc Pietrain. Yan, kasi yung kanyang kulay is may batik-batik na itim. So, Duroc Pietrain at ang lahi nito. Yan siya. So, sabi nila, pag ganito daw na lahi is ano, hindi mabait sa mga kanyang anak. Kasi ito daw ang mga lahi ng mga Duroc Pietrain. Hindi sila mga mababait kagaya ng large white. Pero, noon, napansin namin na ano nga talaga siya, maldita. So, nung nabuntis siya, unti-unti yung nawala naman yung pagkamaldita niya. Yan oh. Pag hinawakan mo, noon, pag hinawakan mo, agad siyang nagre-react. So, ngayon, hindi na. Bait na ni Lola. Yan. Diba? May himas-himas mo na mga kababoy. So, hindi naman siguro totoo na hindi mabait na nanay yung Duroc Pietrain na ano, na lahi ng baboy. Diba? So, siguro nga, may pagka hindi mabait na lahi. Pero, malalaman lang natin yan pag nanganak na itong si Lola. Lola na, mabait naman yan si Lola. Oh, na.
So, 42 days ng buntis si Lola, ang alaga naming inahin. So, excited na kaming manganak siya. Hi! Hi, hi, hi! Gutom na yan. So, maya-maya kain ka na. Magpa-5 na. So, yan na yung porma ng pangangatawan ng 42 days na buntis. Yan. Yan, yan. Yan. So, makikita na natin yung pagka forma o form ng kanyang pangangatawan. Yan. First time namin ito mga kababoy na <coughs> nagkaroon ng inahin. So, siya pa lang. Yan. Ay, Lola. Mabait naman siya. So, ngayon na hindi pa siya nanganak, palaging himas-himas na ni husband para masanay siya ba na palaging may naghahawak sa kanya, palaging may yan, himas sa kanya para masanay siya. Para pagka panganak niya, may mga anak na siyang nagkukulit sa kanya. So, hindi siya parang mapintas sa kanyang mga anak. No? Mabait yun eh. Mabait naman yan. Lola na. Yan. So, yan yung lahi ng Duroc Pietrain. Yan yung mga pangangatawan. Yan. Ay, Lola. Bye-bye.